Guys, nandito tayo ngayon sa ampalayahan namin. Charot. <laughs> Kila Ate Michelle to. <laughs> Ayan yung mga ampalaya, oh. Ang daming ampalaya, guys.
Dali, lumakad ka dyan.
Ayan. Ayan po ang ampalaya. Dito sa ampalayahan. Ayan po, ang dami, oh. Diba yung bunga niya? Ayan, guys, ang dami po ng bunga ng ampalaya. Maliliit pa po eh, kaya hindi po pinitas. So, eto po mga ka-Gracie, ang ampalaya nila Ate Michelle. Ang dami oh. Ayan. Ang lalaki na rin nito oh. Ang daming bunga guys. Ayan oh. Ayan po ang ampalayahan nila. Ang dami pong bunga. Ayan po mga ka-Gracie, ang ampalaya. Ayan po ang ampalayahan nila.
Dito nga tingnan ko.
Ang dami pong bunga mga ka-Gracie. Ito po oh, ang daming bunga oh. Mga nakaano, nakakatuwa. Ayan po oh, mga ka-Gracie. Ang ampalaya nila. Ang ampalaya.
Ano pa yan? Kung bukas ka sa
At ito naman po ang mga pipino. Ayan, ang bunga ng pipino. Ito po. Ayan oh, 'di ba? Ang dami. Ito ampalaya din yan. Guys, ang reject na ampalaya.